Lakbay, pahingi ako ng sponsor mo. <laughs> Ayun ko pa nang kukunin. So, ayun po guys.
five hundred lang muna sa akin.
Okay, hindi pa pa siya. Okay, hindi pa po kasi siya sumasahod. So, aray ko, <laughs> sorry. So, ito lang po yung bibilhin po natin, guys. Ayan, may pa. Magandang araw sa inyong lahat. Ayan, uh, nandito po tayo sa school kung saan uh, papakita po natin yung, um, ano bang tawag dito? Ano tawag dito, sir?
Hard hat.
Okay, ayan. So, ang uh, bibilhin lang po natin itong kahoy po, hindi po itong sombrero, ha. <laughs> Hindi po natin kaya. So, uh, medyo maliit lang po ito, pero uh, malaking bagay na po ito. Ayan. Maraming maraming salamat po sa mga nag-sponsor. At sana mayroon pang mag-sponsor sa marami pa po kami mga projects. Ayan. So, ipapakita po natin kung uh, ano po nga, ano po ba ang ating bibilhin. So, ma'am, eto po. Ito pong mga kahoy na to. Ayan po, sabitan po siya. So, yan po ang bibilhin natin. Um, ayan. So, meron po tayong sponsor, si, si Philtai Vlog and si Eden Auditor or Eden C C T V, ang kanyang channel. At ito po yung kanilang pera na pinadala sa akin kay uh, Sisi Philtai is, uh, ma'am, paki-ano na lang po dito. Ito kay Sis Philtai, uh, one seven po. Tapos kay Sis Eden ay uh, two fifty. Hindi pa po sila kasi monetize channel, guys. And syempre, Lakbay, pahingi ako ng sponsor mo. <laughs> Ayun ko pa nang kukunin. So, ayun po guys.
five hundred lang muna sa akin.
Okay, hindi pa pa siya. Okay, hindi pa po kasi siya sumasahod. Ito lang po yung bibilhin po natin, guys. Ayan, ipakita natin. Ito po. Ayan po, napakaganda po kapag na nabilhan po natin ito para lahat po ng wall ay malagyan po ng ganito. Tama po ba tayo, Ma'am Ron?
Yes po.
Ito po si Ma'am Rona, ang ating uh, uh, in charge po dito sa pagpapagawa. Ayan, thank you so much, Ma'am.
Thank you so much, Ma'am Jean, sa mga la- sa lahat po ng sponsor na nag-donate. Bibili na po namin to agad-agad.
Opo.
Papakita po namin mamaya yung mga nabili namin. Mula po sa T S Cruz Elementary School, um, sa uh, Nagpapasalamat po kami ng maraming marami sa lahat ng mga sponsor ni Ma'am Jean. Paki-subscribe po Ma'am Jean, tsaka yung lahat po ng mga nag-donate na sponsor. Thank you very much. God bless po.
Ayan po, sana po mayroon pang mag-sponsor dyan sa mga kasama natin mga vloggers dyan. Baka naman po, ayan, sana po ay uh, masuportahan po namin, I mean, masuportahan niyo po ang aming school. Ayan po, maraming maraming salamat. Marami po itong uh, malaking tulong na po ito sa amin. Ayun, ipapakita po natin o ipapakilala pala natin ang ating uh, Brigada Eskwela Coordinator, Ma'am Emilyn F. Gerilla. Ayan, yung aming master. Sobrang ganda. <laughs> So, maraming maraming salamat, ma'am, sa pag-accept po.
Ate M C.
And sana uh, makatulong pa po kami sa mga next project pa po natin. Sa mga sponsor dyan, guys, sana po ay masuportahan po natin ang aming school. Thank you so much, ma'am and Ma'am Rona.
Tama ako.
Okay.
Thank you po.
Salamat po.
Thank you po sa lahat po ng sponsor, Lakbay Vlog and Ma'am Jeanskie.
Salamat po sa inyong suporta. Salamat po. Sana po tuloy-tuloy lang po. God bless po sa inyo lahat.
God bless!
Thank you po.
More subscribers!
Ah, ayan.
So, ayun guys, eto po yung project po natin, yung bumili ng kahoy. So, kung makikita nyo po, yan po yung sabitan ng mga helmet. Kanina sabi ko sombrero. <laughs> Ayan, helmet po para sa protection po sa ulo ng mga bata. Ayun, kung sakali mang dumating yung mga sakuna. So, hinahanda na po natin para po sa darating na pasukan ay okay na po lahat. So, kailangan pa po natin ng maraming kahoy para makumpleto na po natin. So, mayroon po tayong new building and old building. So, dito po sa new, yung nakikita po ninyo, new building po ito. So, ilang floor po ito hanggang fourth floor. So, ilang uh, floor pa lang po yung merong uh, nakasabit. So, kailangan pa po talaga ng kahoy. Kaya so, ito po yung naisip natin para makumpleto na po. At ayun, may nag-sponsor naman sa atin. So maraming maraming salamat po sa inyo. More blessings to come po sa mga sponsors po.
A few moments later.
Ah, sige po. Ay, parang babilog to.
Anong size po yan, kuya? Ah, otso to. Ay, parang ganito nga.
Ganito yung sa ano. Yung, kasi dati parang ganito, no?
Oo, parang ganito.
Pinutol pa nila. Sige, ito na lang.
Oo.
Magkano po isa? ninety-five.
Wala nang tawad to?
Sa school naman.
ninety?
Ito-donate namin sa school.
Hindi pa pwedeng ninety ito?
<laughs> ninety daw, ma'am.
Ah, ninety.
eighty.
<laughs> Ayan, so thank you so much po sa five pesos na discount, sir. Ano pong name ni sir? Ano pong name niya, sir? Si Sir James. Ayan, thank you so much, Sir James.
Sir James, thank you po.
Makaka-discount po tayo ng five pesos. Ilan po ba mabibili natin dyan, ma'am?
Thank you. one four fifty divided by nine.
So, ito.
sixteen.
sixteen.
Pwede na. <laughs> Dami na.
Oo.
sixteen.
Ah, pwede, pwede po ba magpahatid nito, sir? Sa school?
Sa school po. Sa school. Yung sa elementary.
Oo, dyan lang po sa elementary po.
Pahingi po kaming resibo.
Oo. Ayan, maraming salamat po.
Pag nagtanong kami, tara.
Kasi hindi kaya ng dalawang teacher magbuhat. <laughs> Wala na si Ma'am Rona.
Thank you po sa lahat ng sponsor. Ito na po yung kahoy na donation nyo. Thank you very much.
<laughs> Ayan.
fourteen pieces po siya. Na eight, ay, eight. Ang sukat.
Ah, eh, oo.
<laughs>
sixteen pieces daw. Ah, sixteen. Ilang ano na yun? Pwede na yun.
Marami na po. Ilang wall na rin ang malalagyan namin ito.
Oo. Oo. Thank you so much po. Dapat ang pa...
Okay lang mag- ano, bigyan kita?
Na? Ay, ikaw na do.
Hindi na. Okay na.
Ha?
Hindi, ikaw ba?
Sige. Ah, may kulay siya. Para hindi mahugot lahat, ano?
<laughs> May pink pala, oh.
Oo, mayroon pa siyang ano, may pakulay.
Sana tama yung binili natin.
Para hindi mahirapan pag hinugot. O, pag color blue, ibig sabihin eight, ano, ang haba niya.
Yun, yan yun po. Madami na, Ma'am Jean. Salamat.
Mm-mm.
Kayo po yung dati andun sa may likod. Sa kahit sa gwardiya. Picture na lang ako doon mo para pag-graduation ko pala.
Picturean mo, ma'am?
Oo, picturean ko. Pati ikaw.
Pieces lang po ito. Kulang po. So, mayroon pa tayong natirang pera. Bibili po natin mamaya eleven pieces pa po ang bibili natin. So, bali, sixteen plus ten, ilan lahat yun?
twenty, twenty-six po.
twenty-six pieces po ang bibili natin. Thank you so much po sa mga sponsors dyan. Maraming maraming salamat po. Papahatid na po namin ito kay Kuya. Kuya, halika dito, Kuya. Papakita ka namin sa video.
<laughs>
Kuya, halika dito. Nahiya po si Kuya. Kuya, pahatid po kami sa school. Opo, pahatid po kami sa school. Salamat po. Thank you po.
Thank you po.
Sir, thank you po. So, maraming maraming salamat po, guys. Please subscribe our channel, Jeanskie Albar Channel. And ito po yung channel natin for our pupils po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye. Thank you.